Yo, kamusta ang buhay? So, magandang hapon ulit. Ako na naman ulit to, nagbabalik. <laughs> So, may gusto lang kasi akong i-share mga Lodi Cakes. Ayan. So, ganito pala yung feeling, no, kapag makapagpa-graduate ka. Parang ang saya, yung maiiyak ka na lang, nakaka-proud. Grabe, nakaka-proud pala yung makapagpa-graduate ka. Ganito siguro yung feeling ng mga magulang ko noon nung graduate ako ng elementary high school. Tapos valedictorian. Oh my gosh. Grabe siguro yung proud na proud siguro sila, no. Sorry nang tang kung wala akong honor nung college. <laughs> Nag-chill-chill na kasi ako noon eh. <laughs> Ayoko nang mahirapan yung sarili, ayoko nang mahirapan yung sarili ko. So ayan, at least nakapasa naman ako ng board. I know you are very proud of me. So yun nga mga kapatid. So yun nga <laughs> guys, mga kapatid na. So kapag um, yung topic natin is motivational or Christian words, yung words ni God, yan, mga kapatid tawag ko sa inyo. Pero ngayon guys muna. So yun, so si Missus kasi graduate na. So yun, nakaka-proud. Grabe, sarap sa feeling, no? Yan, parang naluluha yung mata ko ha, pero <laughs> pigil-pigil muna. Yun nga. Tapos kanina, nalaman namin, grabe men, God is good talaga. To God be all the glory para dito. Nung nag-request siya ng T O R niya, ayun, with honors, oh my gosh. Diba, nakaka-proud yung mapaaral mo yung misis mo, international, sa Canada pa. Tapos with, with honors pa, oh my gosh. Sino ba namang hindi magiging proud nun, di ba? Kaya kayong mga anak, ayan, mag-aral kayong mabuti. Kasi alam ko magiging proud yung mga magulang nyo kapag nakapagtapos kayo at magkaroon ng magandang trabaho at magandang buhay. Though sa panahon ngayon, um, yung trabaho, hindi ka na makakaipon, hindi ka yayaman sa trabaho. Legit yan para sa akin. Wait lang, may ewan ko kung ano yun. So, yan. Legit yan para sa akin. Hindi ka yayaman kung trabaho lang, yayaman ka kung business. Kung may business ka pa. So yun, pag magkaroon na kayo ng magandang trabaho, syempre mag-business na kayo, di ba? Ganun lang naman yun. Kaya yun, mag-aral kayong mabuti kasi hindi nyo alam yung sakripisyo ng mga magulang nyo, yung hirap na pinagdadaanan nila, mapaaral lang nila kayo. So yan, naway makapagtapos din kayo ng pag-aaral, naway mag-aral kayong mabuti, huwag nyong isipin yung jowa-jowa muna, kahit di ako mag-aral, magkakaroon ako ng trabaho. Hindi yun. Hindi yun kapatid, hindi yun guys, huwag nyong isipin yun. Ang isipin nyo, um, yung magiging proud yung magulang nyo sa inyo kasi nakagraduate kayo.
Yung nakapag-aral kayo at magkaroon kayo ng magandang kinabukasan. Yung kahit saan kayo magpunta, i-honor nila kayo, hindi nila kayo ida-down kasi meron kayong pinag-aralan. So yun lamang. And one more thing, isa sa mga payo ko sa pag-aaral nyo, unahin nyo lagi si Lord. Experience ko to. Nung nag-aaral ako, hindi ko alam kung bakit ko naintindihan yung mga lessons, mga topics namin. Naintindihan ko kasi pinaintindi lahat ni Lord. Inuuna ko siya lagi. Even, naluluha ako, even noong magte-take na ako ng board exam, si Lord lahat nagpasa sa akin. Si Lord lahat yung dahilan kung bakit nakapag-graduate ako dito sa Canada, kung bakit graduate si misis ko, yun with honors pa. So yan, lahat ng honor, lahat ng glory para lang kay Lord. So sa lahat ng mga magulang na nakapagpaaral ng kanilang mga anak, I know now the feeling. Grabe, nakaka-proud. At ayun nga, gusto ko lang sabihin, love, congratulations. At lagi mong tatandaan na proud na proud ako sa'yo. Kita ko yung hirap mo na hindi man bumilib sa'yo ang mundo. Tandaan mo, nandito lang ako. Laging bilib na bilib at susuporta sa'yo. Mahal na mahal kita at magpakatatag ka lagi. Andito lang ako para sa'yo. Lagi mo yung tatandaan. Okay? Alright! Sheesh! Yun lang. Yan. Follow nyo naman tong video ko guys para sa mas marami pang motivational videos na isi-share ko sa inyo. Yun lamang. Thank you and to God be all the glory. Alright!